Good afternoon. Hello followers. Ayan guys. <laughs> Pang part four na ako guys sa aking ano dito sa ano sa dagat. Ayan guys, oh. Ayan, punta tayo dito oh. Tiningnan ko yung inipon ko yung aking uh, ano dito oh. Yan, madami na sila guys, di ba? <laughs> Ayan. Inisa-isa ko na siya oh. Ayan. Kaya hindi siya kasi makita dun sa ano eh. Kasi pagdadalhin namin doon guys sa, guys, sa ano, wala naman, masayang naman. Kaya yun. Kaya picturean ko na lang para sa inyo lahat. Hindi ba ang dami, no? Hmm. Yan. <laughs> Ayan, di ba? Ayan. Pauwi na kami guys kasi kanina pa kami dito. Ayan. Hmm, kuha lang kami pang part four ko na dito na pumunta guys. Ayan. <laughs> Ayan. Naka ano, mga twelve thirty na lang dito sa Pilipinas. Ayan oh. Kaya yun. Ayan. Mm. Pakita ko sa inyo. Kaganda. Naglimas pa si Bicol kay ang aming shell. Pakita mo nga, Dad. Ano kadami? Ayan na, oh. Wow! Diba? Ayan. Mga four hours lang kami dito. Ayan, uwi na kami. Diba? Ganyan kadami ang aming kuha shell. Ang dami pa dito. Marami siya. Marami pang starfish talaga. Yan. Di natin sila pwedeng uh, pakialaman dito sa dagat kasi nabubuhay sila. Wala naman tayong kailangan sa kanila, di ba? Pang ano lang natin. Ayan. Oh, ayan ang pier guys, oh. Ayan. Ayan na. Di ba marami sila? <laughs> See you, see you na guys. Bye-bye na sa next upload ko again guys. Bye-bye na. Nakaano to do, uh, ano si Ami Vlog. Ayan na. Papakawalan na natin sila lahat. Ayan. <laughs> Uwi na kami. Kanina pa kami kasi dito. Mm, apat na oras na kami dito. Kukunin na namin ang pukot. Bye-bye na guys. Bye-bye.
O dito ka Diyan o.
Tago na. Ha?
Dito ka.
Ayan cellphone.
Ito mo dito.
Ayan. Um, bangka na tayo. Oh, yan. <laughs> Nasa taas na kami ng bangka. Taob na siya kasi guys eh. Ayan oh. Di ba ganda? Oh.
Kanang katampi. Mag-ano tayo dito, magkuha na ng pangki natin. Maganda ang panahon kasi wala siyang, ano ba yon? Wala siyang alon. Ayan. Ayan, nasa gitna ng karagatan na naman si Ami Vlog. Ayan, blue sky. Ayan. Diba? May clouds siya. Ayan. Tapos ayan, ang Mayon Volcano guys, oh. Ayan, kita niyo yun, ang pinaka ano ng bundok na yun. Matanaw dito ang Mayon Volcano. Ayan. Punta natin na doon ang pangki. Hmm. Paikutan siya ng island island ba yan guys? Ayan. Diba? See you next upload ko guys. Bye bye na. Manguha na kami ng isda. Pukot sa pukot guys. Bye bye. See you. Yun lang muna. Bye bye. Love you all. Bye bye guys. Mm.